Uy, Lolo, ano po ginagawa niyo?
Uy, Enzo! Gagawa sana ako ng slime gamit itong pulbo. Tara, gawin natin! Game! Ha?
Pero bago yan, ay i-check muna natin kay Cici kung maganda nga bang gawing slime ang baby powder. Gagamitin ko lang yung bagong feature ni Cici at pipicturean natin ito para malaman natin kung maganda nga bang gawing slime ito.
The image features a bottle of Johnson's Baby Cooling Powder with natural honeysuckle extract. It is designed to gently cool and refresh the skin.
Ayos! Ginagamit ko din to sa math, assignment at project. Kaya kayo mag-download na rin kayo ng Cici. Bakit naman po, Lolo, naisipan yung gumawa po ng slime gamit ang pulbos?
Eh, meron kasi akong nakita sa video. Gumagawa sila ng slime gamit ang pulbos. Tapos nilagyan nila ng conditioner.
Ah, kaya gusto niyo pong gayahin, Lolo?
Abay, oo. Ikaw na nga ang maghalo-halo nito, Enzo.
Ako po?
Oo, ikaw na. Di ba ikaw yung magaling gumawa ng slime?
Sige na nga po, Lolo. Hahalo-haloin ko po ito. Eh, bakit niyo po gustong subukan yung pulbos, Lolo?
Titingnan ko kasi kung gumagana talaga.
Ah, kung gumagana po yung pulbos na maging slime.
Oo.
Sige po, gawin po natin para sa'yo, Lolo. At tingnan niyo po, Lolo, ginamit ko na po yung kamay ko dito panghalo. Para talaga pong malamas-lamas po natin to ng maayos at mamix po talaga ng maayos to, Lolo.
Sige nga.
Ayun, Lolo, hinahalo-halo ko na po gamit ang kamay ko. At tingnan niyo po, Lolo, nabubuo na siya.
Oo nga, no.
Ngayon naman ay kailangan po natin itong simot-simutin, Lolo, para mailagay na po natin ito sa pinaka-board at doon po tayo gagawa ng slime.
Kailangan ay simot na simot.
Opo, Lolo, at nilagay ko na po dito sa board, Lolo. At i-stretch-stretch lang po natin ito, pindot-pindot, at kailangan ay parang minamasa po natin na parang tinapay.
Wow, ang galing! Pero parang hindi ko gusto yung kulay, puti lang.
E di lagyan po natin ng color bronze, Lolo.
Sige nga, tingnan nga natin kung gaganda.
Ito po, Lolo, at binubuhos ko na po. At syempre, Lolo, kailangan po natin itong ikalat-kalat.
Huwag ka magkalat, mahirap maglinis.
Hindi po, Lolo, yung pinakakulay, ikakalat ko po ito dito sa pinaka-slime na ginagawa natin. Hindi po ako magkakalat.
Ah.
O di ba, Lolo? Ngayon naman ay papagulong-gulungin ko po ito, Lolo, para talagang kapit na kapit yung kulay.
Sige nga, patingin nga. Aba, nagbago na nga ang kulay. Kulay ta.
Uy, Lolo.
Uy, bakit?
Ano po sasabihin yung kulay ta?
Kulay tao.
Ah, kulay tao.
Di ba kayo manggi, brown, kulay tao?
Tama naman po kayo dun, Lolo. Pero tingnan niyo po, Lolo, hindi naman po slime yung nagawa natin eh.
Yan yung nagawa natin.
Parang clay po.
Yan yung ginagawa mo.
Sabi niyo po kasi, Lolo, kulay tao. E di gagawa ako ng parang ta.
Ano yon? Parang ta.
Bahala na sila kung ano yung makita nilang itsura po nito, <laughs> Lolo. Pero clay po ang nagawa natin at hindi slime.
So hindi pala totoo.
Hindi po siya magiging talagang slime na slime, pero maganda rin naman po tong clay na to eh.
Ano nang gagawin mo ngayon?
May gagawin po ako, Lolo.
Oh, saan mo to dinala?
Papatigasin po natin to at titingnan natin kung titigas siya. Kaya like for part
2!